So, good day sa inyo lahat mga partners. So, for today's video, mag-announce lang ako ng good news para sa ating mga aspiring applicant. At syempre sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau.
Paano masabi?
Okay, so ang good news na i-announce ko is now officially, okay, now officially open na po yung ating quota for the year of 2024. Okay?
Paano masabi?
So agahan na po ninyo ang magpasa ng folders sa any na pinakamalapit na regional office sa inyo. Okay, mga partners. And then, 2,000 lang po, no? 2,000 nationwide in the Philippines yung kailangan ng ating bureau na aplikante. Okay, so dito sa NCR, I think aabot na naman po ng 300 applicants yung kukunin dito. No idea lang ako sa other region. Okay, so dito rin, babasahin din natin o bibigay ko rin dito yung mga documents na kinakailangan ng ating bureau. Okay, so dito is number 1, Personal Data Sheet o CSC Revised 2017 PDF file. Okay, so ito ay madadownload nyo to sa Google o any website ng social media natin. Marami na po yan. And then a photocopy of birth certificate from PSA, dapat yung latest ninyo. Ha? And then, authenticated diploma. Okay, so dapat po authenticated ang ating ipasa sa regional office o nakalakip sa ating folder. Okay? And then, authenticated transcript of records. Kailangan din po yan. So, kailangan authenticated, no? From school. And then, authenticated certificate of eligibility or board rating with photocopy of PRC license o PRC ID license. Okay, so ito po, kailangan din talaga authenticated, okay? So sa mga wala pang idea, sa mga nakakapasa pa lang sa board exam, itong late lang po, no? Nakaraang buwan lang, is kailangan yung pumunta sa Morayta, okay, sa Maynila para magpa authenticate. So may bayad po yun na per piraso po, may bayad po magpa-authenticate po doon. At syempre magpa-verify na rin po kayo. Okay, ito reminders dito sa inyong PRC ID, okay, or PRC rating eligibility, kailangan nyo pa pong magpa-verify, okay? Meron pang ibibigay sa certification ang PRC para kayo ay certified na nakapasa ng board exam, maliban dun sa certification of rating, no? Bibigay sa inyo yun. Kailangan nyo din magpa-verify doon para inihingi ng bureau natin yan. And then, sa mga kasal naman, photocopy of marriage certificate from PSA if applicable, no? So, kailangan po yan sa may mga asawa na. Okay, kailangan po talaga yan. And then, photocopy of NBI clearance. Kailangan nyo po yan din. And then, photocopy of police clearance. Dalhin nyo na rin po pag nagpasa po kayo ng NBI police clearance, dalhin nyo yung mga original ninyo if in case man hahanapin sa inyo ng bureau. And then, photocopy of barangay clearance, madadali lang naman to. Ito yung medyo may repair. Photocopy of court clearance. Okay, physical clearance, regional trial court clearance, municipal trial court clearance. Okay, so tips ko sa inyo dito sa photocopy of court clearance, kailangan nyo na rin ipa-authenticate. Okay, so para wala tayong question dyan. So, ang meron itong validity, no? So, almost 15 days, 30 days ang validity nitong mga court clearance. Okay? At syempre, agahan ninyo kumuha ng mga court clearance dahil tambak ngayon ang mga court natin. So, i-schedule kayo niyan kung kailan nyo kukunin. So, dapat agahan ninyo ang pagkuha. Okay? Para makapagpasa kayo ng folders ng maaga dito sa ating bureau. And then, ito, bago ito. Bago ito kasi nung kami nag-apply wala pa ito. Itong photocopy of PNP Directorate for Intelligence Clearance. So, kung dito kayo sa NCR, pumunta kayo sa Crame. Okay, pumunta kayo sa Crame or sa Bicutan, no? Meron tayong intelligence unit dyan. Or any, hindi ko lang alam po ngayon is kung applicable po sa mga station intelligence unit natin. Okay, sa PNP. So, that time, sa amin kasi wala po, hindi pa po ito kasama sa requirements nung time namin. And then the last is photocopy of National Commissions Indigenous NCIP, Office of Muslim Affairs, Certificate of, if applicable. Ito yung mga, what do you call this? May mga deficiency sa height. No? Deficiency sa height. Okay? And then, kasama na rin dito yung ano, i-consider na rin yung yun yung age pag meron tayong certificate of NCIP galing sa NCIP. Okay. So, ayun po yung mga documents na kailangan natin i-prepare. Okay. So, dapat agahan ninyo ang pagpasa ng folder. And then, mga ka-partners, no, sa mga aspiring applicant natin, advice ko lang din, no? Advice at syempre gabay sa inyo sa pag-apply o pagpaproseso sa ating pag-apply. Okay. So, unang-una, bago tayo mag-proceed sa regional office o magpasa ng folder, i-check muna natin. Okay? So, lalong-lalo na dito sa what do you call this? PDS natin, okay? Dito sa PDS natin, mga ka-partners, no? Yung personal data sheet natin, CSC Revised 2017, kailangan po pulido yung ilalagay natin doon, no? So, mas maganda yung credential natin doon kung meron tayong ilalagay. Okay, lalong-lalo sa mga background seminars, trainings natin. Okay, so meron akong video dito sa ating channel na pinaliwanag ko kung gaano kahalaga ang PDS o personal data sheet natin, no? So, dito nila kami nagbe-base, no, kahit saang company, dito nagbe-base ang ating mga nasa bureau, okay? Kung ano yung background natin, no? Aside from the other certificate na i-attach natin dito sa ating folder. So, unang-unang tinitignan is the summary is the PDS. Yan talaga ang pinaka-summary, pinaka-ulo ng ating information about sa background natin, no? So, dapat gandahan natin yung paggawa ng PDS, no? So, isa yan sa makakapansin, sa agaw pansin sa inyo. Lalong-lalo na dyan sa mga aplikante natin na galing sa other agencies. Like example, naging teacher na po sila, mga engineers natin, mga nurse natin na nag-apply dito sa bureau as a uniform, no? So, isa yan sa makakatulong sa inyo, yung mga dating inyong seminars, no? Isa yan sa maagaw pansin sa inyong PDS, no? At syempre, dapat panindigan natin yung kung ano man ang nakalagay doon sa ating PDS. Okay? And then, sa mga aplikante dyan, sa pang-advice, dapat maging bibo tayo. Wait lang, may tumatawag.
Ano ka nasisira, ulo?
Paano masabi?
So, pasensya na kayo, no? So, ganun talaga pag nasa uniform tayo. In time, anywhere, in the place, may tatawag at may tatawag regarding sa ating trabaho. Okay, so back to topic tayo, mga partners. So, ayun, advice ko lang. Okay, balik tayo sa advice para sa mga aspiring applicant natin na nangangarap na makapasok dito sa ating bureau. Okay, isa sa advice ko yung sa PDS, no? Dapat, syempre, gandahan natin yung mga credentials natin doon kasi yan ang pinaka-summary, no, ng ating folders. Yan ang unang bubungad sa mga bureau o sa magbabasa ng inyong folders. Okay. And then isa pa, ulitin ko lang ulit, dapat maging bibo. Okay, maging bibo kayo sa inyong pag-apply. And then, no, dalawa ang pinaka-importante na dapat yung tandaan. Dapat yung galing, nandyan yan, at syempre yung diskarte.
Okay, dyan nagkakatalo. Yung galing, no? Andyan yan lahat. Lahat tayo meron yan. Sasabi ko sa inyo, lahat ng aplikanteng nag-apply ngayon is magagaling yan. Isa ka na dyan sa magagaling.
Paano masabi?
Ang problema lang ay dito sa diskarte. Ano yung diskarte diyan? Nagkakatalo ang mga aplikante. Okay? Yung diskarte na yan, maraming diskarte yan. Marami yan, maraming kahulugan ng diskarte. Okay? Kaya isipin ninyo kung ano yung inyong diskarte o gameplay sa pag-apply ninyo. Okay? Parang chess yan. Okay, kailangan nyo i-checkmate, no? Yung inyong kalaban. Siyempre dito, i-checkmate ninyo, dapat may aim ninyo na makapasok kayo sa ina-apply ninyong bureau. Nabubulol na ako. And then, marunong kayo makiramdam sa paligid, no? Dapat updated kayo. Huwag kayong patulog-tulog. Huwag lang kayo umasa na maganda ang inyong credential. Dapat syempre ipakita ninyo. Once na humarap na kayo sa mga panelists, sa interview, sa mga itatanong sa inyo, no, ipakita ninyo na tama ang mga nakalagay doon at nakikita nila sa inyong kilos, galaw, okay, at sa inyong pananalita. Okay, so ayan, yun lang po muna siguro ang ating ibibigay na advice sa inyo. At syempre, comment kayo below kung ano pa ang inyong gustong malaman dito sa BJMP. Sa mga aspiring applicant dyan, umpisahan na ninyo, no? Kumuha ng mga clearances na kailangan na documents dito sa BJMP at para syempre mas maaga ang inyong pagpasa dito sa BJMP at para din maaga rin kayo maisasalang sa proseso sa inyong pag-apply. Huwag na kayong patumpik-tumpik, huwag na pabagal-bagal, huwag patamad-tamad, okay? Sa mga aspiring applicant natin dyan. At syempre, no, hanggang dito na lang po yung ating video at God bless sa mga aplikante at good luck sa inyong pag-apply at ang inyong journey dito sa pag-apply sa BJMP. No, galingan natin, diskarte, no, importante yan. At tiwala sa sarili. At syempre tiwala sa itaas. Okay? So, okay. Yan sabi ko, comment kayo below kung anong gusto niyo pang malaman dito sa BJMP. And I think hanggang dito na lang po. At syempre marami pa tayong video at yung pag-uusapan na topic, okay, regarding sa BJMP. At God bless, tiwala sa sarili, and saludo.